Ayan mga kabs, at uh, umpisa natin ang ating pagluluto. Ayan ang kanyang mga sangkap. Ayan. Ayan. Yan ang kanyang sangkap. Ayan mga kabs, at uh, luto na po ang ating kinunot na salmon. Ayan. Thank you, thank you so much and God bless. Bye-bye. Ayan, sarap yan. Thank you. Bye. Yo, good morning, good morning ulit mga kabs. Ayan. Panibagong araw, panibagong vlog tayo ngayon. Ayan, at uh, mag-ano tayo ngayon, maggagawa tayo ng kinunot na salmon. Ayan, bumili ako sa palengke ng salmon. Ayan, bali kukunutin natin at uh, samahan niyo ako sa pag ano, paggawa ng kinunot, pagluto. Ayan, ano bang mga kari, ah, mga kabs, at uh, lutuin natin to. Let's go! Ayan, bali ito yung sangkap natin sa pag uh, lulutuin natin. Isdang salmon. Ayan. Tapos, gata. Ayan, gata. Tapos, meron tayong malunggay. Ayan. Ayan, malunggay tayo. At itong siling green, siling haba, labuyo, tapos luya, bawang, sibuyas, bitchin at paminta. Ayan. Uh, hihiwain natin yan at nakapinsa na natin ang ating pagluluto mga kabs. Let's go!
Ano pwede na?
Ayan, mag-umpisa tayo ng ating pag uh, ano, paghihiwa nitong ating sibuyas, bawang at sili. So, ito magagamit din natin yan. Ilalagay din natin ito. Hinugasan ko na yan, mga hinugasan ko na. Tapos tayo ng paghiwa ng sibuyas.
Ayan. Yan, bawang naman, bawang. Ayan, ingredients natin, sibuyas, bawang, luya. Sarap to. Ano ba ang tawag sa inyo ito? Kinunot ito sa tawag namin ito, kinunot. Ayan. Kinunot. Hiwain lang natin ng maliliit ang bawang para hindi ano sa ano, pinuin lang natin siya. Ayan. Luya. Balat natin luya at hiwain natin. Ayan. Pangalis na, alam mo itong luya ito, pangalis ano doon, pangalis lasa sa mga niluluto. Kaya, kaya sa adobong manok, kailangan meron ganito eh, kasi ang manok malansa yan. Kaya kailangan lagyan natin ng luya pampabawas ng lansa ng niluluto. Ayan. Babalatan natin siya para, yung iba hindi na binabalatan eh, kaso ako, binabalatan ko talaga yan. Kasi hiwain ko ng pino, kaya makakain talaga yan. Siling green at siling pula. Ayan. Para maanghang. Sarap yung maanghang. Kahit sa gulay gusto ko maanghang. Ayan na. Siling pula. Pag mga Bicol, mahilig sa ganito, maanghang. Yan talaga ang ano nila, kahit anong klaseng luto, gusto nila maanghang. Kasi walang lasa na pag hindi maanghang para sa kanila. Yung mga mahilig sa maanghang dyan, shout out. <laughs> Shout out po sa mga viewers ko dyan. Thank you, thank you so much. Kahit pa ilan-ilan lang kayo, go lang tayo.
May panahon naman para tayo magkaroon ng maraming viewers. Unti-untiin lang natin, dahan-dahanin lang sabi pa. Kung anong pagkaloob sa atin na viewers at subscribers, tanggapin muna natin. Kasi hindi natin alam, siyempre meron din naman hindi tayo nagugustuhan ng content. Karapatan nila yon, di ba? Basta ako, go lang. Maraming maraming salamat po doon sa nagtsatsagang manood sa himayin pa natin itong isda na ito mamaya. Mga ka-reels. Ayan, at nahiwa na natin ang ating rekado. Ayan. Susunod naman natin itong isda. Uh, himayin. Ayan. Ayan. Ano naman ang kasunod natin? Itong isda. Ayan, bali, tatanggalan natin siya ng ayan, pag walang cameraman tayo, <laughs> ang hirap ikilos. Ayan. Sunod naman natin itong isda. Ayan. Hindi siya kamay ko, ha. Nagugas ako, ha. <laughs> Ayan, o. Ah, tatanggalin lang natin yan sa alisan lang natin ang tinik. Alisan lang natin ang tinik yan, mga kabs. Ayan. Ayan. Diba? Hmm. Alisan na natin ang tinik yan. Kailangan walang tinik para dire-diretso lang yung pagnguya niya ng kakain. Ayan. Tatanggalin natin ang tinik yan. Yung mga nasa tabi. Yung mga tinik yan dyan, oh, sa tabi. Tanggalin natin yan. Ayan. Mamaya isa-isahin pa natin. Ayan. Mahilig akong magluto eh pag may lulutuin. Kahit hindi ko alam lutuin, sinusubukan ko yan. Ray?
Hmm?
Patayin mo nga muna yun. Patayin mo.
Yun, malapit na tayong matapos sa ating paghihimay. Yan, last ball na to, last ball. Yan. Bali, siniparate na natin yung tinik at ulo, puro ano lang siya, puro laman. Yan. Yan. Yan na. Oh. Mm. Ito na yung mga tinanggalan ko ng tinik. Yes. Kaya, lutuin natin mga karils, ah, mga kabs. Ayan. Ito natin. Ayan mga kabs, at uh, umpisa natin ang ating pagluluto. Ayan ang kanyang mga sangkap. Ayan. Ayan. Yan ang kanyang sangkap. Ayan. Ay. Ay. Ayan na. Ay. Ay. Ayan. Lagyan natin ng salmon. Ayan. Lagyan natin para masarap. Ito ng paminta. Ayan. Lagyan natin ng oyster sauce. Yan. Na. Na.
Ah.
Lagyan natin ng anong gata. Ah, pangalawang gata. Yan. Ito na. Ayan, lagi. Paglagay ko ng pangalawang gata. Ayan.
Yan mga kabs. Pagkulo niyan, ilalagay natin ang malunggay. Yan. Malunggay. Hintayin natin siyang kumulo. Then ilalagay natin yung malunggay niya. Yan. Yan mga kabs, at ilalagay natin yung malunggay para maluto ulit siya. Yan. Madali naman maluto yan. Para hindi siya maano sa uh, maraming malunggay, masustansya yan. Dinamihan ko na at yan ay binigay lang sa akin yan. Kaya nagluto ako ng ganito. Yan. Haluin natin para madali siyang maano ng gata. Yan, haluin natin. Yan. Yan. Diba? Masarap na tingnan ang ating kinunot. Ayun. Lalagyan pa natin yan ng kakanggata. Mamaya. Ang kakanggata niya. Paglagay ng ano, paglagay natin ng kakanggata niya, doon natin siya titimplahan para sakto na yung timpla niya, lasa. Hindi ko pa nilagay ng asin yan, mamaya na, para isahang timpla na lang. Hmm. Baba na, ito muna.
Yan, lagay mo na.
Lagyan natin ang unang gata. Yan. Kakatihin lang natin yan. Lagyan na rin natin ng bitchin. Lagyan na rin natin itong siling green. Tsaka dahon ng sibuyas. Yan. Sayang kasi nun. Yan. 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 Saka magic.
Patay ka na.
Asin. Yan. Yan isang paminta. Yan. Yan, at uh, haluin natin at nang matikman natin ang lasa. Yan, yummy. Sarap na ito. Sagana sa gata. Kakatihin natin yan, hindi yan ganyan. Tatanggalin natin yung sabaw niyan.
Pakakatihin natin siya. Ayan o. Pakakatihin natin yan para lasang-lasa. Sarap. Ang gusto ko sa kinunot eh. Yan. Maanghang. Yan. Tikman natin kung maanghang. Wala pang anghang. Kulang sa ano. Hindi masyadong talab pero okay na yan. Sarap oh. Ayan, malapit na siyang maluto mga kabs. At uh, thank you, thank you sa inyong lahat. Uh, doon sa mga hindi pa nakasubscribe. Ayan. Doon sa mga hindi pa nakasubscribe, uh, subscribe niyo po ang aking YouTube channel. Ayan. Ramil Bragais Official. Yan po. At uh, thank you, thank you sa mga nanonood sa akin at sa nag, mga nagsusubscribe. Thank you so much po. Ayan. Please support po my YouTube channel po. Ayan o. Malapit na po yan. Medyo papakati-katihin lang natin yung gata niya para masarap po. Yun. Yun mga kabs, at uh, luto na po ang ating kinunot na salmon. Ayan. Thank you, thank you so much and God bless. Bye-bye. Ayan, sarap yan. Thank you. Bye. Yun mga ka-reels. Kain tayo. Ayan o, kinunot na salmon. Sarap.
Wala akong kakain, pupunta ko ng office namin, anniversary ng agency namin. Tang mamaya tanghali. Alas diyes pa lang, pasiguro na akong kumain para alam mo na. Kain tayo. Masarap oh. Promise. Panoorin niyo sa YouTube channel ko yung full video ng pagluto ko ng kinunot na salmon. Yun. Napakasarap. Huwag lang puro prito at paksiw. Gataan niyo na may malunggay. Ang sarap. Thanks for watching.